Ayun, so uunahan ko na po kayo, sasabihin ko na rin naman agad. Ewan ko kasi kung nasa thumbnail na o nasa title. Ayan, so bibitawan na po natin si ZX6R. Yan, nabitawan ko na.
Kayo na ako mausap dito, ha? Nakakapikon to, hindi ko maintindihan eh, ha?
<laughs> Ang joke-joke. Ang galing ko mag-joke eh, no? Ang agenda natin ngayong araw, pupunta tayo kay Katingin Bikes, Sir Kenji. Syempre, pupunta tayo doon para tumingin ng mga motor. Yan, so malay natin may sumama pa uwi, di ba? <laughs> So ito kasi yung parang matagal nating pinagnilay-nilayan, kaya hindi rin tayo masyado nakakapag-upload. So kahit na may mga clips pa tayo dito sa laptop, hindi ko lang ma-edit. So nagninilay-nilay tayo ano ba yung mga gagawin natin sa 6R. Ito, sa 6R natin. Actually kasi nitong nakaraan, yung last upload ko sa Bataan yun. Grabe, sumakit talaga katawan ko, promise. As in, hindi masaya. <laughs> Ilang beses ko rin naman na sinasabi to na kapag nag-sports bike ka, dapat tanggap mo yung sakit. Dapat alam mo yung ngawit, dapat tanggap mo yung ngalay, yung sakit ng katawan, 'di ba? Pero kahit na alam ko yun, kahit na sinasabi ko yun mismo sa sarili ko, nung ako na yung nakaramdam, nung naramdaman ko talaga yung intense na ngalay, sakit ng katawan, iba pa rin sa feeling pag ikaw na yung naka-experience. Napagtanto ko na baka hindi pala talaga para sa atin si 6R, diba? So ilang beses ko sinabi yan, dream bike ko talaga si 6R. Alam niyo yan. So sa mga ibang nakapanood pa sa channel natin, talagang kahit before before pa, dream bike ko ZX6R. Pero may mga pagkakataong mapapaisip ka tulad nung nangyari sa akin na baka hindi pala talaga para sa akin si 6R. Kasi sa riding style ko, sa mga pinupuntahan ko, pinupuntahan namin, parang hindi pang sports eh. <laughs> Ngayon, kaya pupunta tayo kay Nakatingin para tumingin ng kapalit ng ating ZX6R. Ngayon, abangan nyo sa video yung ipapalit natin sa 6R. Yan, 'di ba? Ito yung mga iniinda kong sakit ng katawan. Feel ko masasagot na itong kapalit na motor. Di ko na lang isasama sa thumbnail, di ko na lang isasama sa title yung kapalit para surprise. <laughs> Ayan, sa biyahe lang po tayo saglit. Nakakasama rin natin si OBR pati yung brother niya. Andun sila sa likod. Nakakotseng puti. Ayan.
Nakakamiss na agad. Kasi parang ang tagal nating pinangarap to, yung ayan yung ganyang view. Yung ganitong riding position, di ba? Napaka-pogi. Pero wala, kailangan talagang magtapos. So dito na nag-e-end ang journey namin ni 6R. Napakabilis pero sobrang sulit. Pero syempre kahit na medyo nakakalungkot, mawawala na si 6R sa atin. Nakaka-excite yung bagong motor, di ba? So basta yun lang masasabi ko, napakaangas niya. Napaka-pogi pa rin in terms of power, very powerful. Ayun, nasa Harbor Link tayo ngayon. <laughs> So hinintay ko lang yung mga kasama natin. <laughs> Yung mga kasama natin kasi kita nyo naman, dito kami pa, ano ba to? Pa Mindanao Avenue. So napakaluwag dito pero ito kasi yung Patarlac, medyo traffic. So yun, hinintay lang natin sila. Medyo na-stuck lang doon. Ayun no, yung mga so 2 lanes lang kasi yung bandang gitna doon kaya talagang nagba-bottleneck. Eh ang daming umaakyat pa Tarlac. Ayan, nangasal lang dito. Ay. <laughs> Wala akong Waze, una kayo. Thank you. <laughs> Sa sobrang init kasi nung phone ko, ano na, nag-overheat. Kaya ito, wala akong magamit pang Waze. <laughs>
A few moments later.
So dahil nalobot po yung GoPro, ayan. <laughs> Hindi ko na kayo naikot dito. So ito, Sir Kenji, okay lang po pakita kay Sir.
Oo.
Ayan, so Sir Kenji, Katingin Bikes.
Hi guys.
Ayan. <laughs> Ayan, so ito na yung 6R natin. Tapos syempre, yung sinasabi ko kanina na isaswap natin siya. Ayan. So Z1000 2023. Ayan, syempre from Katingin Bikes. Ayan. Sir Kenji, shoutout po.
Shout out. Shout out sa mga katingin.
<laughs>
At sa mga follower ni BENEWISE.
Ayan, thank you, thank you. Ayun, so Ang dami ring bikes ngayon na Sir Kenji. Tapos, ang daming bago.
Ayan.
Tapos, lahat available naman for sale din.
Yung karamihan, yung iba sa akin.
<laughs> Ang dami, grabe. Ayan yung bago, Ducati. Ayan, so malamang napanood niyo na rin naman yan kay Sir Kenji sa channel niya. Ay, so mabilis lang. Ito yung 6R natin. Tapos ito yung kukunin nating Z1 2023 model. 20, ay, ilang order na ba ito? Paano tignan yung odo? Yan, 3.9K lang. So fresh na fresh, diba? Ayan. Okay. So yan sila, Z1, 6R. Yan, babay na 6R. So, ang reason ko naman din kasi talaga sa pag-swap, sa riding style ko kasi pang long ride talaga kami.
Ayun.
Oo. Kaya, ayan. So dream bike ko talaga 6R pero kailangan pakawalan din. Dito tayo sa mas komportable tayo. Hindi lang tayo, pati si OBR din kasi siya rin for sure nangangawit. Ayun, so mabilisan lang. So Katingin Bikes. So lagay na lang rin namin yung channel, Sir Kenji, sa description. Ayan, shoutouts po.
Page.
Sige. Thank you po.
Kailangan nyo ng bikes. Sound check muna ni BENEWISE para sa inyo. Unang bomba.
Stock pa. Unang bomba.
Abangan nyo yung next vlog niya. Papalitan ng exhaust yan. Aftermarket exhaust na. Lakas pa rin, kahit stock. Okay na, okay na.
Ayun, so maraming maraming salamat po sa pagsubaybay sa channel kahit pa iba-iba yung motor natin. So sa mga makakamiss sa 6R, ayan, sorry, sorry. Kailangan natin <laughs> magpalit talaga. And eto, welcome natin sa channel yung Z1. Okay, bago natin kasama. Ayun, parehas na kami ng motor ni Boss Rib. <laughs> Oh, bomba. Binyag sa garahe. Unang bomba sa garahe. Ito. Tahimik pa eh.